It's a big mistake that you've ever made. Hi guys! I'm back! I'm Mimi Banz from Banz Family T V. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay isubscribe mo na ako at hit the notification bell for more video updates. So ngayon guys, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa mga pamahiin kapag magte-take tayo ng board exam. So guys, kung kayo ay merong mga pamahiin tuwing kayo ay magte-take ng exams, ay nandito kayo sa aking channel at huwag ninyong palampasin ang aking video kasi isa-isahin natin yung mga pamahiin. So guys, para malaman din ninyo ay sinunod ko yung mga pamahiin kasi registered nurse ako. So, ginamit ko ang mga pamahiin sa board exams. Kaya guys, kung hindi ka pa napag- nakapag-subscribe, ay subscribe mo na ako at tapusin ang video para malaman mo yung mga pamahiin natin pag magte-take tayo ng board exam. So guys, dito na tayo, pag-uusapan na natin yung mga pamahiin. So, mahilig ba kayo sa pamahiin? So, yun ang mga scientific beliefs or um, sana, superstitious beliefs ng ating mga kanununuan. Wala naman ding mawawala sa atin kung maniniwala tayo, at kung kayo ay naniniwala sa mga pamahiin, ay makaka-relate kayo dito. So during board exams ay nagamit ko rin ito. Kaya masasabi kong para namang totoo naman yung mga pamahiin. So sisimulan na natin ang mga pamahiin during board exams. So ang una, magsusuot daw tayo ng something pula na damit. Pero pag magte-take tayo ng board exams, eh yun sa time namin, eh parang nag-uniform kami yon ng nursing uniform. So, parang nag-take kami pero nakaputi kami noon. So, ikaw na kung ano isusuot mo, pero magsuot ka sa under- underwear mo, mga undies. Doon ka magsusuot ng mga pula. At saka pwede rin yung pulang panyo. So, ang meaning kasi guys ng pulang tela na sinusuot ng isang tao ay good luck. So, kebale, maswerte ka kapag magsuot ka ng pula.
So, yun ang unang-una nating iisipin. Kung sa Chinese beliefs tayo, yung red ang my fortune. Diba mag- maganda ang fortune pag red ang sinuot mo. So yun guys, ang pinakaunang pamahiin natin. Magsuot ng pula. So, ang ating pangalawa na nalalaman ko ay huwag kang lilingon, guys. Huwag kang lilingon, pero hindi ka naman din stiff neck na magaganyan ka. Kapag matapos ka sa exam, kahit anong exam mo sa first day or second day of exam, ay dapat huwag kang lumingon sa iyong room na pinag-i-examan mo. Dahil bad luck daw yun. Hindi ko rin alam kung bakit ka hindi pwedeng lumingon. Kasi kapag lumingon ka daw, mababagsak ka. Kaya nung nag-take ako ng board exam, hindi talaga ako lumingon sa room na pinag-i-examan ko. Kasi meron akong paniniwala na hindi ako makakapasa pag lumingon ako doon sa room na pinag-aanuhan ko, pinag-i-examan ko. So, I'm taking a board exam of a nurse. Kaya, guys, alam nyo sa sarili nyo kung papasa kayo or hindi. Guys, it, ito lang ha, disclaimer. Huwag din kayong mapamahiin na hindi na kayo mag-aaral. No guys, kasi ang exam talaga guys, dapat ginagamitan natin dito. At nagbabasa talaga tayo guys. So yung pamahiin is kibali guide na lang natin yon para, um, para magpursige ka to push yourself na dapat gumawa ka ng paraan para makapasa ka. So pero sa sasabihin ko sa inyo guys, hindi lahat ng mautak sa board exam ay nakakapasa. Maraming tao din guys na graduate ng cum laude at kung ano-ano pang highest honors sa board exam ay bumabagsak din sila. Kaya kayo guys, huwag kayong mawala ng pag-asa kung hindi man kayo top-notcher sa klase nyo or kung ano-ano. Dahil Hindi naman din batayan sa atin kung anong estado natin sa school dahil patalasan niya ng isip. At gumagamit din tayo ng analysis, guys. So, yun ang ginagawa natin sa board exam. So, mga pamahiin lang pala ito, pero nagbibigay ako ng tips. So, guys, huwag niyong isipin dahil sinundan ko yung mga pamahiin ay makakapasa na ako. No, guys, it's a big, big, big no. Huwag kayong maniwala kapag sumunod na kayo sa pamahiin ay makakapasa na kayo kahit hindi kayo nagbasa at hindi kayo nag-aaral. It's a big mistake that you'd ever made if you did not study. Guys, study habits ang dapat nyong pagtuunan kapag magti-take kayo ng board exam. Huwag nyong isipin na ang pamahiin ay number one na makakatulong sa inyo. So, meron pa rin akong na-, nalalaman, guys, kung paano tayo, um, magagabayan kapag nagti-take tayo ng board exam. Manalangin ka, guys. Manalangin kayo. Kasi, kahit pa nagsta-study kayo, ikaw yung pinakamatalino sa, um, ka- klase nyo. Pero pag hindi ka nakapasa sa standard ni God, hindi ka talaga papasa. So mag-pray kayo, guys, kung ano man yung mga relihiyon nyo or ano ba yung mga gusto nyo sa buhay nyo. Kung ano man yung mga sinasamba nyong Panginoon, dapat yun ang pinakaunang isu- itatak sa ulo nyo na prayers ang number one miracle kapag meron kayo nun. Miracle yon. Prayers lang, guys. Kasi pag wala kang prayers, kahit mag-aral ka pa ng mag-aral kung ayaw ni God sa'yo, yung hindi niya, um, hindi niya ibigay sa'yo, dahil hindi mo naman din hiniling. So guys, kung kayo ay, um, parang kampante, kasi ako matalino ako eh. Hindi na ako magpe-pray. Pero mali yun, guys. Kasi we're not powerful pa rin, guys. Si God pa rin yung powerful above all. Kaya mag-pray kayo, guys. Always, as always, to guide you on your studies. So guys, hindi naman ganyan kadali yung pinagdadaanan mo sa board exam. Kahit nga ako, marami akong pinagdadaanan na hindi ko lubos maisip na nakaya ko yun. So guys, Meron pa tayong mga ano, mga pamahiin. Meron akong nagawa noon na nagno-novena ako. Parang, um, sino ba yon? Si Saint Jude ba yon? Basta meron akong biniling novena para sa, para mag, mag ano ako, magdasal. So, ganon. Ganon yon. So, meron pa rin tayong mga pamahiin. So, kung meron kayong mga gamit, guys, na mahuhulog daw sa sahig or kahit ano, huwag nyo daw pupulutin. Guys, huwag nyo pulutin. Kasi masama din yon kasi it's a bad luck daw. Pag nahulog na yung lapis or kahit na anong gamit mo, huwag nyo nang pulutin. Kaya guys, mainam meron kayong mga extra pencils at extra na mga sharpener or eraser kung ano mang gagamitin nyo sa board exams. Kaya, huwag nyong pilitin na isa lang kasi pag magloko yung isa nyong gamit, eh meron pa kayong extra. So, gumamit din tayo dito guys. Hindi rin tayo, meron practical din naman yung pamahiin guys. Pag mahulog yung lapis mo, pag hindi na yon, napurol na yon, tapos time pressured pa yung exam nyo, eh hindi ka na makakahabol ng pag, ano, pag, um, pagsagot. Kaya, guys, nasa state of mind pa rin kayo. Huwag kayong magsabi na, ay, dahil sinunod ko tong pamahiin na to, makakapasa na ako. No, guys! Dapat nakafocus pa rin kayo kung anong ginagawa nyo. Basahin nyo mabuti ang mga questioners dahil nandyan lang yung mga sagot. Kung marunong din kayo sa mga sagot o paano nyo sasagutin ang board exam. Ang board exams kasi guys ay may pagka-tricky yung mga questionnaires nyo. Meron kasi niyan na magkakapareho lamang ng sagot. Pero meron silang pinagkaiba na isang, isang salita lang talaga para mapili nyo eh. Tapos ito pa guys, huwag nating ituro yun kasi pamahiin lang yun. Pamahiin lang tayo ngayon. So ito din guys, ginawa ko rin to. Naglagay ako ng pera sa ilalim ng paa ko. Kasi para daw yun makakontrol ng emotion mo, hindi ka kakabahan during board exams. Eh parang totoo naman din, hindi ako kinabahan guys. Ako yung number one sa upuan. So ako yung number one guys. At ito pang nangyari guys. Ako pa ang pinag-pray ng pro- proctor. Yung nagbabantay ba? So ako yun guys. Ako yung pinag-pray ng proctor na yun. Tapos, Meron kasi akong pamahiin guys. Pag kayo po ay pinapagpa-pray, huwag niyong tanggihan. Dahil lumapit na sa iyo si God eh. Huwag niyong tanggihan guys. Kaya guys, kung kayo ay nag magti-take ng board or kahit na anong exams, kung kayo ay ipagpapapray ng mga proctors nyo or mga nagbabantay, guys, it's your time. Nandyan si God para kayo ay gabayan. So, ibibigay na ni God yung signs niya na baka ikaw na ay makapasa. So, kapag, ano kasi, nagbabasa ako dito guys. Eh, meron kasi akong mga ano, meron kasi akong karanasan during the um, board exams guys. So, marami tayong mga, magbibigay din ako ng tips. So, kung ikaw ay magbu- magti-take ng board exams, wag na wag ka nang mag, ano, magchichismis or magmamarites after exams. Bakit? Bakit wag? Bakit ayaw mo? Hindi naman sa natatakot ka or ano. Wag. Wag mong pressurein yung utak mo, guys. Hindi ka pressure cooker para i, ano ka, mapre-pressure. Kasi pag nakikinig ka doon sa mga, mga kaklase mo, mga matatalino, eh masasabi mo na sa sarili mo, mali yung mga sinagot ko. Instead na makipagchismisan ka sa mga kaklase mo, ay mag-aral ka at mag-refresh para sa next subject mo. Huwag mong igugol yung sarili mo sa mga chismis, guys. Kasi pag doon ka nakafocus, ay naku guys, I will tell you, dahil meron din naman tayong makakalimutan kapag um, hindi tayo nag-refresh. Diba pag sa computer, pag naghahang, nire-refresh natin. Yun din tayo, guys. So, kailangan din nating i-refresh yung mga, ano natin, mga isip. So, kung kayo ay nag, ano, nagsasayang ng oras, instead na magsayang kayo ng oras, ay i-refresh nyo yung mga pag-aaralan nyo. Pero, pinagbabawal, pinagbaba, pinagbabawal nila na magdala ka ng mga gamit na pang ano. Pero meron pa rin technique dyan, guys. Kailangan mo lang kasing, sa board exam kasi, meron kasi yung ituturo yung mga ano natin. Yung training center ko, guys, dun sa final coaching, meron kasi yung mga keywords, guys. Mga keywords. Kailangan yung hanapin yung mga keywords na yan, guys. So, hindi ako Um, kasi time pressured kasi ang board exam eh. Time pressured. So minsan kasi, ito magha- magbibigay na akong tips, hindi na ito pamahiin ha. <laughs> Hindi na ito pamahiin, ginamit ko to sa board exam. Ito guys, hinahanap ko yung mga keywords sa aking booklet, yun sa questionnaires ko. Hinahanap ko kasi yun kasi minsan, merong mga questionnaires na ang haba-haba niya guys. At time pressured, you know, hindi mo matatapos yung buong questionnaire kapag binasa mo yun lahat. So, dapat hanapin mo yung may keywords kung anong hinahanap niyang sagot. Yun guys. At meron din akong tips. Meron kasi yung mga ano, mga pattern-pattern guys. No? Merong pattern yan guys. Alam nyo yan, may pattern yan. So, so much for that. Eh, meron din akong tips na meron kasi minsan yung mga madaling sagutan eh nasa likuran. O nasa likuran at the back of the page. Nasa likuran yan. Kaya, huwag kayong magpe-pressure guys. At huwag kayo, ito pala guys ha. Kapag kayo ay mangopya sa inyong mga katabi, ay huwag niyong gagawin. No, huwag niyong gagawin. Huwag kayong mangopya. Trust yourself. Kasi ako din, natatakot ako sa sarili ko kasi akala ko hindi ko kaya. Pero kaya pala, para nat, pala natin. Kulang lang tayo sa kumpiyansa sa sarili. So guys, yung mga nangyaring yun, bilang isang um, estudyante na nagsasagot, ay masaya ako during that exam eh, kasi natapos ko lahat. Pero I'm not sure if mak- makakapasa ako kasi during that time, I was in um situation na parang takot ako, wala akong believe sa sarili ko, and I just pray and hope na makukuha ko talaga yung tagumpay na hinahanap ko kasi hindi kaya ganun ka-easy ang magti-take ng board exam at saka yung mga ano natin, yung mga buhay natin bilang nursing students. Napaka, napaka ano no, napaka-rigid bilang isang nursing students, no. Hindi ganun kadali maging nursing students. So guys, kung kayo ay mahilig sa pamahiin, wag na natin taasin to. Pwede na natin ma-part two tayo dito kasi mataas na yung video natin. So guys, kung mahilig kayo sa pamahiin, isa lang ang masasabi ko guys. Pray always. And be Um, always focused on unimportant things, no? At wag na wag niyong kalilimutan ang mga basic na tinuturo ng mga teachers natin. Kayo yung mga fundamentals, guys, yung fundamentals. So, kibali yung mga history, guys. Yun yung parang ano natin, yung haligi sa bahay. Yun ang ating tandaan, guys. Huwag na kayong mag-focus sa mga complicated na mga terms kasi minsan kasi sa board exam, nasa fundamentals lang sila nakafocus. So, sa basic lang kasi yan, guys. Huwag kayo sa complicated. Meron din mga part na may mga complicated, um, spot, pero marami din naman yung mga hindi complicated. So, kung kayo ay magti-take ng exam, good luck sa inyo, guys. And I hope na meron kayong natutunan sa aking video tonight kasi magpa-part two na lang ako para maibigay ko sa inyo ang mga tips at kung ano ang buhay ng isang nursing student. So, guys, para kayo ay ma-inspire, isa akong, um, registered nurse at saka huwag kayong matakot, guys, kung hindi kayo yung mga achiever sa school, diba? Ako, hindi ako achiever sa school. But then, alam nyo guys, kung meron kayong faith, meron kayong prayers, at meron kayong dedication, at meron kayong ginagawa sa buhay para kayo ay maging matagumpay, makakamit nyo yan, guys. Just believe in yourself. Maglagay kayo ng isang bagay sa inyong room na mababasa nyo always. Na keep on reminding you that never give up. Huwag kayong susuko. Huwag niyong sukuan. At hilingin nyo talaga sa God. So, magpa-part two na lang ako guys kasi mataas na itong video ko. So, thanks for watching at sana mayroon kayong natutunan kasi parang lumulukso-lukso yung mga topics ko. Pero salamat guys sa panonood until this video. Salamat! At, at abangan nyo ang part two ko guys. Paki-comment naman down below kung meron kayong gustong malaman.